Please subscribe TITO MANNY VLOG.
Uh, payagan po si ano, Tito Manny Vlog na mag-reactor para ano, pambiling gamot sa kanya pong karamdaman. Wala man siyang records ng ano eh, ng
May kahilingan po eh, itong si Vheancy, no, kay Kalingap Edu at uh, talagang seryoso po ano, si Vheancy sa kanyang mga sinabi. Matupad po kaya yung kahilingan ni Vheancy kay Kalingap Edu? Alamin po natin sa video ano po, at siyempre bibigyan po natin yan ng konting reaction. Pero bago po yan, ako muna po bumabati sa inyo lahat ng magandang umaga, magandang tanghali at uh, magandang gabi sa inyo lahat mga kapatid. Kung saan man kayo ng panig ng mundo naroon ngayon, ay mag-iingat kayo palagi at uh, pagpalain kayo ng ating Panginoon. Maraming maraming salamat din po sa patuloy na tumatangkilik sa aking YouTube channel at nanonood sa aking video reaction. Patuloy lang po natin suportahan sila Kuya Val Santos Matubang, Kalingap Rab, Ate Edna Vlog, Jack Tapia at yung mga kasamahan ko pong reactor sa Kalingap. Ganun din po yung mga charity vlogger na Kalingap partner. O, ito po yung video no, na kung saan ay uh, seryoso po ano yung pagkakasabi ni Vheancy kay Kalingap Edu ano, at siya po ay merong kahilingan. Ang tanong po ng lahat ay matupad po kaya ang kahilingan ni Vheancy kay Kalingap Edu? Ano po? At ang kabuuan po ng video ito ay mapapanood po natin sa YouTube channel ni Kalingap Rab. Yun o, supportahan po natin ano, Kalingap Rab.
Bakit ba pag ika'y nakikita, puso ko ay kumakaba? Pag nasilayan ko ang iyong ganda.
Makikita.
Siya na lang daw magsasalita sa amin dalawa.
Dito, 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 dito. Para mas nagkakaalaman. Ayan. Oo. Dito, dito, abante. Dito, abante. Para nakikita nila. Okay, Edu, ikaw na muna.
Bakit ladies first?
Ladies first.
Please.
Ayun, ano.
Ligtas na may alam.
Ah, una-una, ano, gusto ko lang magpasalamat sa kanya kasi ano, mga two years na kami pero andito pa rin siya sa tabi ko. <laughs> Hindi, hindi ko alam kung talagang ano eh, hanggang kailan ka lang maghihintay pero ano, sana, sana, sana hintayin mo ako hanggang makatapos ako ng ano ng college.
Yun, ah, ang message ko lang is ano, ah, hindi man, ano, hindi man tayo nagkakasama palagi kasi busy rin ako. <laughs> Busy ka rin naman, nag-scout ka, nag, ano, busy ka sa mga tinutulungan mo, tapos ako nag-aaral. Ah, sana palagi kang mag-iingat. Ah, <laughs> huwag mong pababayaan yung sarili mo. Ah, tandaan mo lang palagi na ano, ikaw lang yung ano, nasa puso't isipan ko. Yun lang.
Salamat. Thank you, love. Um, sa akin, um, yun nga, sabi mo, two years na tayo mag, ano, magka-team.
At salamat din kasi hanggang ngayon hindi ka nagsasawa sa akin kahit na minsan maano ako magulo, minsan wala sa ayos. At thank you dahil andyan ka pa din. Ah, minsan alam ko napapayaw ka na eh, pero <laughs> ah, <laughs> pero tinitiis mo ang ugali. Salamat. Ah, salamat dito ako lagi para sa'yo. Alam mo yun.
Bakit ba pag ika'y nakikita, puso ko ay kumakaba? Pag nasilayan ko ang iyong ganda.
Yung napanood po nating video ay yun po ay noong birthday ni Kalingap Rab, ano po. At dito nga ay makikita po natin ano, na sweet na sweet ano, yung mga love team. Ano po, at isa nga po dito ay si La Vheancy at Kalingap Edu. Ano po, at kitang-kita naman po natin ano, na talagang meron pong namumuong pagmamahalan sa dalawang ito. At uh, parang umamin na rin po ano po si Vheancy doon po sa kanyang mga sinabi. At sabi nga ni Vheancy, ano, may kahilingan po siya dito, no? Kasi tinanong po siya ni Boss Alvin, ano, kung anong masasabi po niya doon po sa nangyayari sa kanila ngayon ni Kalingap Edu. Ano po, ang sabi po niya ni Vheancy ay uh, nagpapasalamat po siya kay Kalingap Edu, no? Kasi sa loob ng dalawang taon ay uh, naandyan po palagi etong si Kalingap Edu. Grabe, no? Dalawang taon na po pala etong uh, E D C. Ano, at ibig sabihin ay uh, dalawang taon na po etong si Kalingap Edu at saka si Vheancy na magka-love team. Ano po, at sa ngayon, sa nakikita po natin ay uh, may naging bunga naman ano, yung uh, pagkakaroon nila ng love team. Ano po, kasi ay uh, una't una, no, naging maayos po ang buhay ni Vheancy. Ano po, nagkaroon po siya ng malaking bahay at ngayon po ay nag-aaral na po siya sa college. Ano, yun po ang mga naging bunga, no, nung uh, pagkakaroon po ng love team. At higit sa lahat, sa nakikita ko po ay parang meron na pong relasyon etong dalawang ito, no. Sabi po ni Vheancy Ay uh, may kahilingan po siya dito. Ano ang sabi niya, eh kung makakapaghintay daw po etong si Kalingap Edu, no, hanggang sa makatapos si Vheancy sa college. Ano, eh sana ay makapaghintay po etong si Kalingap Edu. Sa tingin ko po ay kayang-kaya ni Kalingap Edu na maghintay, ano, hanggang sa makagraduate etong si uh, Vheancy. Ano, kasi eh talagang desidido naman etong si Kalingap Edu kay Vheancy at kitang-kita naman po natin yung ginagawa niyang uh, sakripisyo, ano po, at uh, pagmamalasakit dito kay uh, Vheancy. Ano po, at nakikita din po natin ano, naandun po yung kanyang uh, pagmamahal ano kay Vheancy. Bagamat uh, si Kalingap Edu, nakikita po natin ay hindi naman po siya palakibo, ano, hindi po palakwento. Pero nakikita naman po sa kanyang mga ginagawa. Sabi nga po ni Vheancy, bagamat minsan lang po sila ngayon makapag-usap. Ano po, kasi eh, si Kalingap Edu eh, nag-i-scout naman po palagi. Ano, at ito naman po si Vheancy ay uh, nag-aaral. Si Kalingap Edu daw po ang laman ng kanyang uh, puso at isipan. Grabe, no? Talagang dito ay uh, makikita na po natin na parang umamin na rin po talaga itong si Vheancy. Ano, na meron po talaga silang uh, relasyon na dalawa. Ano po, at sabi naman po ni Kalingap Edu, eh, nagpapasalamat din po siya, ano. Minsan nga daw po ay magulo si Kalingap Edu, pero naandun po yung pagpapasensya ni Vheancy kay Kalingap Edu. Ano, dito ay nakikita po natin ano, na talagang uh, meron na pong pagkakaunawaan itong dalawang ito. At uh, nakikita rin po natin na silang dalawa ay uh, halos nagkakapareho po ng ugali. Ano po, kasi si Kalingap Edu ay talagang uh, mapagpasensya po siya, mabait, ano po, at mapagmahal sa pamilya. At ganoon din po etong si Vheancy. Kaya malamang sa malamang, ano po, ito pong dalawang ito ang talagang uh, magkakatuluyan. Ano po. At uh, si Kalingap Edu ay uh, kayang-kaya niya pong dalahin yung relasyon po nilang dalawa. Ano. At uh, ganoon din po si Vheancy, ano, kumbaga nag nag-a-adjust po sila pareho kasi kasi medyo malayo po ang agwat ng edad po nila, no. Pero sa nakikita ko naman po ay halos magkatugma naman po yung kanilang uh, pananaw sa buhay. Sa tingin ko, kapag sila po ang nagkatuluyan ay talagang uh, magiging maayos po ang kanilang uh, relasyon at uh, aasenso po sa buhay etong dalawang ito. Kaya yun, ano, maraming maraming salamat po sa inyo lahat. At ako po si Tito Manny Vlog na nagsasabing God bless you all. Diyos mabalos.